Well, uh, mukhang uh, maraming nagalit dito sa usapin ng, uh, na, ng uh, resulta ng uh, national budget na ginawa ng BICAM dahil ang tingin nila may clearly mga unconstitutional issues katulad yung uh, mas mababa ang uh, education kaysa sa public works na clearly ay uh, violation ng konstitusyon.
Hmm. Mhm.
Ikalawa, yung pinagbawal na pork barrel na alam naman natin hindi naman talaga nawala, eh dito medyo nakalantad. Sabi nga ni former Senator uh, uh, Franklin Drilon at former Senator Ping Lacson.
Mm.
At
Mhm.
Mm.
huwag mong kalimutan, si Senator Ping Lacson, yan yung pinaka-credible sa pag-expose ng mga lump sum, ng mga double, triple reporting, ng mga parking at ng mga pork barrel.
Right.
At siya ay kasama sa admin slate, no?
Hmm. Program.
Kasama
Mm.
Mm.
sa admin. At uh, ikatlo, mas marami pa silang uh, mga sensitive issues na lumabas, halimbawa sa usapin ng uh, uh, more than fifty billion na tinanggal dun sa D S W D para sa four Ps, para sa poorest of the poor. Tapos yung mga yung mga tinanggal sa PhilHealth na hindi lamang tinanggalan ng uh, ng uh, sixty billion pesos at uh, siniro budget pa. So hindi maganda yung uh, yung yung uh, <laughs> hindi maganda yung uh, itsura, no?
Mm.
Hindi maganda yung itsura maliban pa sa sa subject.
Mm.
So maraming mga sensitive issues na yung mga dati ng mga critic ay nag-scale up. Yung mga anti-dynasty groups, yung mga anti-corruption groups, yung mga anti-pork barrel groups, eh ngayon ay uh, nag-scale up dito sa mga nakikita natin mga letters na ito.
Mhm. Mhm.